Sa ngalan ng Allah, mahabagin ang maawain. Mga kapatid, tayo po ngayon ay nasa ikasiyam ng pagbabahagi ng aklat na Sino ang Anti-Kristo na isinalin ni Ahmad Jibril Salas. At ang ating pong tatalakayin sa pagkakataon na ito ay ang ikasiyam na katibayan, ang kaligtasan ayon kay Jesus, at ang ikasampu at ikahuling katibayan, ang kapayapaan bilang pagbati sa araw-araw na buhay. Bawat tao ay may masidhing pagnanasang makamtan ng kaligtasan mula sa apoy ng impyerno. Kaya naman, bawat isa ay nagtatangkang gawin ang lahat ng kakayahan bilang paghahanda sa araw ng paghuhukom. Ito ay isang araw na walang makatutulong sa sinuman maliban yaong mga tao may mabubuting gawa at tamang pananampalataya. Sa paniniwala ng mga Kristiyano, ang pagpako ni Jesus sa krus ang siyang dahilan ng kaligtasan sa apoy, sapagkat ayon sa kanilang mga aral, ang tao ay may minanang kasalanan mula sa unang magulang na si Adan at Eva. Ang paniniwalang ito na tinanggap na makabagong Kristiyano ay hindi isang aral na nagmula sa orihinal at wagas na mensahe ni Jesus. Si Jesus ay nagpatunay, at masdan isa ang dumating at nagsabi sa kanya, "Mabuting guro, anong mabuti ang aking gagawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?" At siya ay nagsabi sa kanya, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi isa, ang dakilang lumikha. Subalit kung nais mong makamtan ang buhay, panghawakan mo ang batas." Mateo 19:16 hanggang 17. Sinabi pa niya, ginagantimpalaan ng Diyos ang tao ayon sa kanyang mga gawa. Mateo 16:27. Sa mga talatang nabanggit sa itaas, sinabi ni Jesus na ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ang siyang batayan upang makamtan ng kaligtasan. Sa maikling salita, ang mabubuting gawa at hindi ang pagpako sa krus ang siyang batayan ng kaligtasan. Kung katotohanan nga na iniligtas ni Jesus ang sangkatauhan ng dahil sa kanyang pagpako sa krus, ano pa kaya ang kahalagahan ng araw ng paghuhukom? Ito ay hindi makatwiran at salungat sa diwa ng katarungan ng makapangyarihang Diyos. Kaya ang mga pangunahing paniniwala ng makabagong Kristiyano katulad ng halimbawa ng paniniwala sa orihinal na pagkakasala at maging ang kaligtasan batay sa pagpako sa krus ay walang katotohanan.
At ngayon naman po ay ang ika-10 at huling katibayan, ang kapayapaan bilang pagbati sa araw-araw na buhay. Matutunghayan din sa Biblia na ang gawang pagbati ni Jesus sa kanyang mamamayan ay ang pagsabi ng kapayapaan ay sumainyo. Ito ay isa ring katagang naririnig sa araw-araw na takbo ng buhay ng mga Muslim. Sa tuwina, ang Assalamu alaikum ay isang katagang sinasambit ng sino mang nagkakasalubong na Muslim sa lahat ng pagkakataon bilang kanilang pagbati sa isa't isa. Ang salam at ang shalom ay dalawang salitang nagbibigay ng isang tanging kahulugan at ito ay ang kapayapaan. Kung si Jesus ay bumabati ng kapayapaan sa araw-araw at ang mga Muslim ay ganoon din ang kanilang ginagawa bilang pagbati, magkagayon ang mga Muslim ay tunay na tagasunod ni Jesus at sila ang mga taong kumikilala sa magandang aral ng pagbati ni Jesus. Ang pagbati ng Assalamu alaikum, sumainyo nawa ang kapayapaan, ay isang pandaigdigang pagbati na hindi matatagpuan maliban sa relihiyong Islam. Ito ay isang pagbati na nagbibigay ng kasiyahan at may dalang kaligayahan sa sinumang makakasalubong at makakarinig. Ito ay may diwa ng paggalang at isang tunay na larawan ng pagbibigay pitagan sa kanyang kapwa. Kapayapaan ang hangarin ng lahat ng tao, kaya naman ito rin ang pinakadiwa ng mensahe ng lahat ng propeta mula kay Adan hanggang sa huling propeta ng Allah na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.